At uh, kung makikita nyo sa ibang bansa, pag uh, police, militar, or uh, or uh, <clears throat> public official or media ang napatay, talagang uh, they move mountains, di ba? Kasi pag yan ang napatay at walang nangyari, senyales to na may impunity eh. Senyales to na open target yung iba, di ba? Kaya sa ibang bansa, pag kapwa pulis ang namatay, talagang niyuyugyog lahat. Kasi kung hindi, target lahat ng pulis. Pag media napatay, talagang ganun din. Pero nakikita nyo sa atin, matagal na yung investigasyon, matagal pa yung uh, paglilitis, uh, kung ano na nangyayari, and then walang certainty na mapaparusahan. Sa lahat ng pag-aaral ng uh, penology uh, about law and order and crime, ang biggest deterrent is the certainty na mahuhuli at mapaparusahan. Kahit itaas mo yan ng death penalty kung hindi mahuhuli, kahit na ibulgar mo sino yan kung hindi naman mahuhuli, it will not prevent.